Bruno!
Mabigat eh. Mga isang kilo siguro. Halos.
More than siguro.
Oo.
Takutin ako eh. Ala.
Parang manok na rin eh.
Ay, baka bigla niya akong tukain, boss.
<laughs>
Hmm. Hindi, dyan natin malalaman kung talaga mabait si Bruno.
Yung <laughs> yung mata ko eh, kaya natatakot ako.
Oo. Aha. Yan, yan, yan. Yan, maganda yung picture.
Ayan, yan, yan.
Oh, ganyan na lang, oh.
Ayan, oh.
Ayaw niya sa babae.
Yan.
Ayaw niya.
Ayaw niya.
Ayun, ayun.
Ano nahiya siya? Nahihiya siya.
Bruno!
Ah.
Nahihiya siya.
Bruno!
Ayan, oh.
Bruno!
Ah.
Nahihiya si Bruno.
Pagilid.
Mahiyain eh.
Pagilid yung video ko, boss.
Oo ba?
Oo.
Ikaw ma, salamin.
Oo, tumitingin siya, oh.
Ayoko. Ma masalamin lang naman. Sige.
Bruno!
Ay, ayoko.
Oh, ang bait naman ni Bruno.
Hmm.
Kapangalan niya yung dog ko.
Oh, ayaw niya tumingin.
Sige nga, palapitin mo nga sa mukha mo.
Ah,
Ayan, ayan. Kay rin to eh, kaya
ah, ayan na, Bruno.
Ah.
Thank you, Bruno.
Ayaw nang umalis, oh. Gustong-gusto na ni Bruno eh.
Ah.
Ikaw ma. Ayoko.
Ayan.